Love lang.
Always your number one SM Radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Lumaki ako sa isang broken family. Kinder pa lang ako, hiwalay na mga magulang namin. Napilitan kaming tanggapin ang abnormal na setup kesa naman araw-araw nag-aaway sina mama at papa. Tatlo kaming magkakapatid na babae at ako ang bunso. Napunta kaming lahat kay mama at kay lola. Napakahirap ng buhay nang mawala si Papa. Kinailangang mag-abroad ni Mama para matugunan ang mga pangangailangan namin. Dahil matatalino kami, pinilit ni Mama na pag-aralin kami sa private school. Pero unti-unting nasira ang malinaw na direksyon ko nang mapabarkada ako sa mga gunggong na mayayaman. Natuto akong magyosi, uminom, mangupit, at maglakwatsa. Hindi alam ni Mama ang mga nangyayari sa akin dahil nabobola ko si Lola na huwag magsumbong sa kanya. First year high school ako noon nang una kong maranasang masuspend. Pagdating ng second year ay ilang beses akong nag-guidance.
Nang malaman ni Mama ang mga kalokohan ko, napilitan siyang ipatransfer ako sa ibang eskwelahan. Mula Isabela ay ipinadala ako sa Baguio para doon mag-aral. Pero lalo akong napariwara nang matuto akong magmariwana sa lugar na yon. Ang ending, naging school dropout na naman ako. Wala na halos eskwelahan na gustong tumanggap sa akin. Sa edad na 16, nabuntis ako ng boyfriend ko at nagkaanak. Sa kabila nito ay pinilit ko pa ring tapusin ang high school. Umakyat ako ng entablado, nakarga-karga ang baby ko. Napakarami kong sinayang na panahon. 6 na taon bago ko natapos ang sekundarya. Matapos nito, nagsama na kami ng boyfriend ko at nasundan pa ng dalawa ang anak namin. Ang problema, hindi sanay ang asawa ko sa pagbabanat ng buto. Para kumita ng pera, pinasok niya ang pagbebenta ng droga hanggang sa natuto na rin siyang gumamit nito. Doon na nagsimulang maging impyerno ang buhay namin. Madalas siyang mapraning at kung ano-anong inaakusa sa akin. Marami siyang duda na madalas naming pag-awayan. Sinubukan kong maging matatag alang-alang sa mga bata. Pero nang magsimula siyang manakit, sumuko na rin ako at nagdesisyong magpakalayo-layo. Iniwan ko ang mga anak ko kay mama at lola. Nagtrabaho ako sa Hong Kong para masuportahan ang mga bata. Makalipas ang 4 na buwan ng pangangamuhan sa ibang bansa, nabalitaan ko na lamang na patay na ang aking asawa. Sa umpisa ay parang hirap din akong tanggapin ang nangyari. Pero nang maisip ko ang mga pangit na karanasan ko sa kanya, naka-move on na rin ako sa kanyang pagkawala. Na-realize ko na kaya naman palang paghilumin ng panahon ang mga sugat ng kahapon. At choice mo lang yon kung gusto mo pang patagalin ang mga paghihirap mo. Mamimili ka lang sa dalawa kung uusad ka o magbababad sa pagdurusa. Sa sumunod na 7 taon, kinaya kong lahat ang pagiging single mom. Pag-uwi ko ng Pilipinas, nagtayo ako ng maliit na negosyo sa Isabela at nagtrabaho sa barangay namin.
Doon ko na muling nakatagpo si Fred, ang high school crush ko na muling bumihag sa puso ko. Eleksyon noon at magkasama kaming nag-duty bilang poll watcher. Bukod sa mga balota, todo bantay talaga ako sa puso niya. Kahit ako ang babae, ako na ang nanligaw para makuha ko siya. Hindi ko tinantanan ang pangangampanya at panliligaw hanggang sa makuha ko na ang matamis niyang boto. Este, oo. Ngayon, magtatatlong taon na kaming nagsasama ni Fred at magkakababy na kami sa darating na Mayo. Tinanggap niya ang lahat na nangyari sa akin at inako niyang parang sariling anak ang mga anak ko sa unang asawa. Plano na rin naming magpakasal sa lalong madaling panahon. Sa aking mga naranasan, naniniwala pa rin ako na hindi ako pinabayaan ng Diyos. Gaya ng isang poll watcher na natili siyang nagbabantay at gumagabay sa kabila ng aking pagiging pasaway sa buhay. Sana po ay may napulot kayong aral sa aking makulay na buhay. Ako po si Jam, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Hi, Jam. Thank you for sharing your stories with us.
Good morning!
Tama yan. Mabuti na lang talaga bumalik ka sa tamang daan. Di ba? Ang lahat ng mga bagay na na-experience natin, lagi yang may itinuturo. At mabuti na lang nakuha mo yung leksyon na gustong ituro ng mga pinagdaanan mo.
Totoo yung, hindi po totoo na wala tayong choice. 'Di ba?
Mm.
Kasi 'di ba minsan sinasabi natin wala akong choice eh, 'di ba? Actually choice mo eh. 'Di ba?
Correct ka.
Katulad nga yung sabi niya, choice niya na mag-move forward o choice mo rin, choice mo mag-move forward o choice mo to stay dun sa matinding pinagdadaanan, 'di ba?
Mm. Yes.
Choice mo magstay sa pagdurusa, choice mo ding mag-move on, 'di ba?
Tama.
And in the case of Jam, lahat ng ginawa niya lahat ng produkto ng ginawa niya ay dahil sa kanyang choices, 'di ba?
Correct ka.
Yung choice niya na magbarkada, hindi mo pwede sabihin wala akong choice eh.
Mm.
Kasi meron.
Tama.
Pwede mo naging choice yung magbarkada ka sa mga tawang-tawa sa geometry, 'di ba?
Mm.
<laughs> May kaklase akong ganun dati, tawang-tawa sila sa geometry, tsaka sa mga right angles.
<laughs>
Meron silang joke eh, 'di ba?
Oo na
At choice ko na hindi bumarkada sa kanila kasi alam ko na hindi ako natatawa sa geometry.
oo. <laughs>
<laughs> 'Di ba? So you always have a choice. So in the case of Jam, choice nga na bumarkada sa mga ang tawag niya, gunggong na mayayaman, 'di ba?
Correct ka. Mm.
Choice niya na mag-guidance, gumawa ng mga bagay-bagay, kaya nag-guidance siya.
Correct.
Choice niya yung mga ginawa niya, kaya nagpalipat-lipat siya na eskwelahan. Yung nabuntis siya na maaga, choice niya din yan. Hindi mo pwedeng uulitin namin, hindi niyo pwedeng sabihin aksidente ang lahat.
Mm. Hindi ko sinasadya na buntis ako, ma.
Oo! Ano?
Walang ganon.
Walang ganon. Wala pa po kami nakilala na binatulan ng brief na buntis.
<laughs>
<laughs> May nangyari po. At bago dumating doon, choice mo din yon.
Maraming
Tama.
'Di ba?
proseso pinagdaanan.
Correct. So, choice mo din yon.
Mm.
So, lahat ng ginawa ni Jam, eh, a product of all her choices.
Correct.
At siya din naman na nagsabi na makulay ang buhay niya kasi naging pasaway siya. At choice niya din, 'di ba, na ayusin yung buhay niya.
Mm.
Pumunta ng abroad, correct, humiwalay sa ano, magpakalayo-layo sa asawang nag-a-addict, 'di ba?
Magbagong buhay. Mm.
Choice niya din 'yon, 'di ba? At sabi niya nga, choice niya sa halip na magstay dun sa pagdurusa, eh mag-move on, 'di ba? At choice niya rin ang ligaw, 'di ba?
Tama. Oo.
Malay mo nga naman, sagutin siya. O eto na.
Ayun nga, ang ginawa na. Yun ang pinili niya.
O, 'di ba?
Ako na manliligaw.
Tama.
Baka makawala pa eh.
Correct, 'di ba?
Oh, ayan ang kinalabasan.
Tsaka tama.
No, naging sila. Mm.
O, 'di ba? So, we are all products of our choices. Hindi mo pwedeng sabihin wala akong choice, 'di ba?
Yes.
Kaya we should choose wisely. And kung correct.
Tama. Choose well, kabisyo.
And kung hindi ka naman nakapili, yung choice mo ay hindi masyado maganda, huwag ka mag-alala, katulad nga ng sinabi ni Jam, 'di ba?
Mm.
Ang Diyos ay parang poll watcher, nagbabantay, sisiguraduhin na ayusin ng tama, 'di ba?
Tama.
Kasi sa gitna ng iyong pagiging pasaway, 'di ba? Itinama ka pa rin ng landas, 'di ba?
Totoo yan. Isa pang magandang hugot mula sa kwentong ito. Napakagandang sinabi mo, partner, talagang kailangan nating piliing mabuti yung tama. Isa pang magandang hugot dito is kailangan maging masunurin po tayo sa mga magulang natin. Be obedient.
Truth.
Totoo yun kasi yung mga salita na binibigay sa atin ng mga nanay at tatay natin, para din sa atin, minsan kasi minamasama natin eh. Pag labag sa pakiramdam natin o labag sa paniniwala natin yung sinasabi ng mga magulang natin, nagiging rebelde tayo.
Mm.
Yun ang tendency natin.
Mhm.
Sumasama tayo sa barkada, hindi tayo umuuwi ng bahay kasi mas pinaniniwalaan natin yung sarili natin at yung tropa natin.
Mm. Yung mga tropa natin. Tama.
Eh nakakalimutan natin yung palang yung words of wisdom na binibigay sa atin ng mga magulang natin, yung pala yung mas mahalaga. Di ba?
Correct.
Alam mo, Tsuper, may tama ka talaga eh.
Mm.
Lahat tayo may <laughs> figuratively and literally.
Oo. May si Tsuper, may tama, may saltek, may sapak.
<laughs> Yan. <laughs>
Pero may tama.
Oh. Di, kasi ang mga magulang sila yung trial and error sa sarili nila mismo. Kaya alam na nila at sinasabi nila sa anak nila.
Yes. Correct.
Mm.
Kasi malamang tama, pinagdaanan nila yan.
Been there, done that. Hindi mo pwedeng, actually sa totoo lang, hindi mo pwedeng sabihin na ang nanay ko o ang tatay ko ay corny, hindi naiintindihan.
Mm.
Kasi ano ka ba? Pinagdaanan niya din yan.
Tama.
Diba? Wag mo isipin na ikaw lang yung cool. Cool din yung parents mo dati.
Naging pasaway din niya sa nanay niya.
Naging pasaway, oo. At alam din niya yung nagsisinungaling para makasama yung jowa.
Oo.
Alam niya din yung nagsisinungaling para makukuha ng ekstrang pera para makagimmick.
<laughs>
Alam niya yun. Yung kunyari, kasama yung barkada pero kasama pala jowa.
Tama. Lahat ng kasinungalingan mo,
Alam ng nanay at tatay mo bakit?
Minana,
Been there, done that.
minana mo lang yan sa kanila, oy!
Oo! Truth! Totoo yan!
correct. Pero in the end, talagang sila yung dapat mong pakinggan.
Mm-mm.
Alam nyo, malungkot para sa mga magulang kung ano yung hindi magandang kahinatnan ng mga anak.
Tama.
Malamang nung nalaman niyang na-involve ka sa isang addiction, sobrang
Ang sakit-sakit sa puso Correct, kasi hindi niya alam kung saan siyang parte ng pagpapalaki sa'yo nagkamali, 'di ba?
gumuho din yung mundo niya. Nagkulang.
Saan siya nagkulang. Yun yung isisisi niya sa sarili niya kahit sa totoo lang, choice mo din naman yun eh.
Totoo. Correct.
Sinubukan ka naman niya talagang palakihin ng tama, 'di ba?
So listen to your parents. Importante yung mga sinasabi nila. Kahit paulit-ulit po yung mga lengguwahe nila araw-araw, umaga hanggang hapon. Importanteng pakinggan nyo kasi para sa'yo din yun.
Correct. At isa pang hugot mula sa Mahiwagang Burnay, saludo tayo sa mga single parents. Kasi in fact, kung meron kang katuwang sa pagpapalaki ng anak, mahirap na eh.
Yes.
What more yung wala kang kasama, ikaw lang mag-isa na nagtumataguyod.
Mm.
'Di ba?
Tama.
Yung wala kang masasabihan ng stress mo kapag ka punong-punong-punong-puno ka na, 'di ba? Pag sabay-sabay na silang nag-iiyakan.
Hirap nun.
Tas 'di ba wala ka man lang mapasahan kasi at least kapag ka may mister ka o kaya may misis ka, may kasama ka, kapag ka na umiiyak yung isa, pwede mong ipasa, eh, ikaw muna diyan, 'di ba?
Correct. Oo.
Sandali lang, lumabas muna kayo.
<laughs> Solo mo eh.
Eh hindi. Kapag kasi pag single parent ka, solo mo lahat. I-absorb mo talaga lahat.
Mm.
Kaya talagang saludo ko sa mga single parents kasi hindi po madali ang inyong ginagawa. Napakagagaling po talaga ninyo pero tinataguyod ninyo ang inyong mga bagets.
Yan, mga lodi namin kayo. Yan. Isa pang magandang hugutin dito, siyempre, pag alam mong mali ang isang bagay, huwag mong gagawin.
Tama.
Kasi again, may choice ka doon. Unang-una, yung pagbibisyo na yan. Di ba? Ang dami niya pinagdaan ng pagbibisyo. Buti na lang talaga na-realize mo yung kahalagahan ng pagpapahalaga sa sarili at pagpapahalaga sa buhay.
And we are proud of you kasi kahit at 16 years old, hindi mo naisip na ipalaglag yung bata, itinaguyod mo pa rin yung bebe, di ba?
Mm.
At nagkaanak pa ng dalawa, di ba?
Yes.
Napaka-bongacious at kulay talaga ng iyong buhay at marami talaga kaming natutunan sa iyo, Jam. What can you say, Tanghenyo?
Well, ang sa akin lang naman ang hugot sa mga kabisyo nating nasasadlak sa ganitong pagkakataon na feeling nila wala nang choice marahil hindi nyo pa makonect.
Mm.
Tandaan nyo na life is all about making choices.
Yes.
Always do your best to make the right ones and always do your best to learn from the wrong ones. Yan ang pinaka-importante.
Tama.
Correct.
Correct. Importante, of course.
The lessons that you learn from each experience.
Yes. And yung reflection, di ba?
Correct.
Kailangan ma-realize mo na, ay, mali pala ako doon. So, itatama ko na next time.
Maraming salamat, Jam, sa pag-share ng iyong kwento. Sana yung mga estudyante na parehas mo noon na nakikinig ngayon, eh choice na lang na pumasok kaysa mag-ML. Kasama yung tropa.
Yan. <laughs>
Nakita niyo yung trending na post? Na ano, oo, yung may teacher na nahuli niya nag-ML yung mga estudyante niya.
Alin doon? Alin doon, ang dami pa. <laughs>
So, ang ginawa niya, kinuha yung mga cellphone.
Mm. Okay.
Tapos, parang ano, hinayaan niyang malose yung mga stars o mamatay yung mga heroes.
Okay. Oo.
Hindi kasi ako na, ano, hindi ako nagmo-Mobile Legends kaya hindi ko maintindihan.
Nagmo-mobile, oo.
Pero sabi niya, parang ang ginawa ko dun sa mga estudyante, hinayaan ko makita nila habang, basta nandun lang, hindi
Namamatay.
Oo.
ginagalaw, di ba? Habang namamatay yung hero nila.
Kasi parang nire-raid yung ano nila eh.
Oo.
Oo, ganun.
<laughs>
Yung kita-kita mo na wala kang magawa, namamatay na hero mo, tapos you lose the star. Parang ganon. Trending yung post na yun kasi halo-halo yung reaction ng mga tao. May nagagalit sa teacher, may natutuwa. Pero madami ding nagagalit sa teacher.
Kasi inalagaan nila yung character
Kasi
Yung mga players.
na yon. <laughs>
hinayaan. <laughs> Di ba?
Uy, isang malungkot na katotohanan din yun, yung tipong minsan napapasama yung teacher sa ginawa niya.
Sa halip na makinig.
Kung tutuusin, tama naman talaga.
Tama naman, correct.
Kasi ang daming opinion ng mga netizens eh.
Ang dami. Alam mo, kasalanan na naman to ng social media.
Mm. <laughs>
Tama.
Toy, totoo naman na bakit nung mga panahon natin parang normal lang paluin.
Mm. Oo, kaya ako ilang beses ako napalo yung kamay ko kasi ang dumi ng kuko ko eh.
Ngayon, debate. Correct. Ngayon, correct.
<laughs>
Di ba totoo? Hindi ng teacher, ng magulang. Ngayon, debate na siya eh.
Oo.
Na kung dapat bang paluin o hindi.
Oo, totoo yan.
Pero parang dati, okay lang. Tapos lumaki tayong tama. Feeling ko ganun.
Totoo yan because of social media.
Alam mo, because of social media, na pwede mong i-ano, pwede mong i-post, isumbong, i-video, tapos i-ano, i-post, tapos 'di ba, ang sama-sama mo.
Social media. Tama.
Pero sa totoo lang, hello, si Tanghenyo tinali sa poste. Si Chris Tsuper sinako. <laughs> Ako po nasampal sa bibig. <laughs> 'Di ba? Ngayon yung mga bata bawal mo nang anuhin.
Oo, kaya ito, diba, one perfect example, yung teacher na nakausap natin nitong kamakailan lang, sabi nila kami wala kaming masyadong protection unlike yung mga bata ngayon, ang daming mga batas na nagpo-protect sa kanila.
'Di ba nakakainis? Ang dami, correct.
Ang dami niyang cases na binato siya ng cellphone, yung tamaan ka sa gulugod, sabi niya tinamaan ako sa gulugod ng cellphone.
What's a gulugod? <laughs> Anong gulugod?
Gulugod is <laughs>
Gulugod? What's a gulugod, partner?
Explain gulugod.
That is so deep Tagalog.
Nakakainis ka.
Hindi, ano yung gulugod?
Gulugod. <laughs>
Ano parte ng katawan yun?
Parang, what's igado? Iyok. <laughs> What's igado?
Ew, you're eating igado.
Igado.
<laughs> Igado Hindi igado.
Igadu.
<laughs> Meron, <laughs> what's gulugod?
Gulugod. Let me explain what gulagod is. <laughs> Gulugod.
Ano yung gulugod?
Gulugod.
<laughs> Ano nga yun? Alak-alakan alam ko.
Spine.
Ah, spine, likod.
Oh, spinal cord mo. Gulugod.
Gulugod. <laughs> So anyways, what's a gulugod?
Di ba ito yung kwento yung <laughs> nakakainis ka.
<laughs> So tinamaan siya ng gulugod.
Oo, isipin mo nag-ano daw siya.
Sa gulugod, oo.
Nagsusulat siya sa whiteboard.
Mm-mm.
Siguro inis sa kanya yung estudyante, binato siya ng cellphone. Eh, ang lalaki ng mga cellphone ngayon.
Correct, totoo.
Saka tamaan ka sa gulugod.
Oo, ang sakit nun.
Masakit yun.
<laughs> Ang sakit nun.
Eh what if meron pang casing na matigas?
Oo, kaya.
Yung ano, yung shockproof? Ang sakit nun.
Oo, ang sakit nun kahit nga hindi sa gulugod eh, di ba?
Oo.
<laughs> Oo, masakit, binato siya ng estudyante niya ng cellphone.
Any part of the body.
Wala siyang nagawa kasi pinagsabihan niya lang.
Tapos wala siyang
Pero di ba kung sa iba-iba 'yun, babatuhin din kita ng eraser. <laughs> Di ba? May mga teacher na babato ng eraser dati pag hindi ka nakakasagot eh.
Totoo. Ano ka ba?
Di ba?
Ano ka ba? Natuto akong hindi magsalita kapag ka sinabi ng teacher. Simula nung sinabihan niya kami na kung sino magsasalita, staplerin ko yung dila.
Oo. Oh, di ba?
<laughs> Nung sinabi niya yun, oo!
<laughs> Iba dati, no? Oo, kaya.
Ay, partner, nung sinabi niya yun, ay talaga, Pagdating sa bahay, pipilitin mo pa ako bago magsalita. <laughs> Ang takot ko.
Saka yun dati yung mga ganyan mo, Christopher, na may patilya, lagot sa teacher ya.
Oo, naku, aahitin yan.
Oo. Correct.
Hindi, yung ihilahin dito, masakit yan.
Oo, tama. Di ba?
Ako nga dati may bigote ako pumasok eh. ROTC bawal. Pero alam ko bawal pa rin gawin.
Oo.
Lahat kalahati lang. <laughs> So umuwi ako, may kalahating bigote.
Inahit.
<laughs>
Oo. Di ba? Pero hindi ba't natuto ka? O, ngayon gawin mo yan.
Oo.
Trending yan.
Correct ka.
Sasabihin, walang karapatan, ganyan-ganyan. Parang kanina yung anak ko, ito na naman.
Oo.
Sample ko talaga anak ko lagi eh. Eh di mainit ang ulo niya, ginising siya kasi kailangan niyang pumasok.
<laughs> Oh. Mm.
So may nakakalat na paper bag.
Mm.
Dadabog siya, sinisipa niya yung paper bag. Sabi ng asawa ko talaga, alam mo kung nakilala mo yung tatay ko, <laughs> nasampal ka na niya. <laughs> Kasi totoo naman eh.
Oo, sobrang disciplinarian talaga yung mga
Oo. Eh ngayon debate siya eh.
tao dati.
Ngayon debate.
Oo. Isipin mo na lang, yun nga yung perfect example. Sabi niya wala akong nagawa. Pinatawag ko na lang yung magulang na sinabi ko, binato ako ng anak niya sa likod.
Oo. Mm.
Paano ko napasama yun? Delikado yun ah.
Correct. Paano kung kaedad ni Tanghenyo?
Oo.
Eh di hindi na naka-work, di ba?
<laughs> Oo. So yung mother na pinatawag, nagsorry lang. Ang lagay ganun na lang. Samantalang pag ikaw, 'di ba, pinagalitan mo lang yung pinagsabihan na mataas ang boses mo tas na video ka.
Mm-mm. Pinagsabihan, oh, correct.
Hindi ka man na video, isusumbong ka ng bata sa magulang, tas magreklamo si nanay, tas ibibideo, ipopost.
Trending ka na. Truth. Oh, tama. Tas ipopost. Yan. Oh.
So ngayon kawawa si teacher.
Tas mali na naman si teacher.
Oo, kasi walang nagpo-protect sa kanila eh.
Oh.
Pero ang mga bata talagang well protected.
Ay nako, kasalanan talaga ito ng social media.
<laughs>
Ba't ba kasi na-imbento to? <laughs> Nakakaloka.
<laughs> Ayun, anyways, mabuhay mga teachers.
Anyhow. Mabuhay mga teacher. Talagang ano, bongga mga teacher, mahal natin sila. Hindi po madali ang inyong ginagawa.
Yes. Correct.
Maraming salamat sa lahat ng mga nakaantabay sa atin. Happy birthday, fellow!
Hi, fellow!
Hey, fellow, happy birthday!
Salamat ah.
May pa-burger ka ngayon, ah.
Oo. Dahil may pa-burger, mukha kang 22.
Oo nga, hindi ka mukhang 37. <laughs>
Happy birthday and salamat sa pagiging masugid na Love Radio listener. Fellow Jean, thank you.
Yes.
O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yun!
Ang programang walang problema. Hey!
Love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.